Mga nagtatanong kung paano nga ba good morning. Sa mga nagtatanong kung paano nga ba mag-in ng file sa Google Drive, sa folder katulad nito. So, ang gagawin natin is punta muna tayo sa Google or sa link na sinend sa atin. Yan, kunwari ito. Copy natin yan. Tapos, punta tayo sa Google mismo. So, ang gagawin natin dito, make sure natin, yan. Make sure natin na naka-desktop site siya. Yan. Click niyo yung tatlong button sa taas. Tapos click niyo yung desktop site. Yan. So, kailangan medyo malakas yung signal niya para dire-diretso. Okay, after that, yung link na kinopy nyo kanina is i-paste nyo dito. Ayan, paste natin dyan. Tapos search natin. So, andyan dyan na tayo. So, ganito na yung magiging itsura niya, kakalabasan niya. And then, for example, ito yung folder or file na kailangan mong paglagyan on. I-double click mo lang yan para ma-open mo yung iba pang folder kasi malamang meron pa yung possible na meron pa yung folder doon. For example, ito, tulad nito, may dalawang section ako sa bar and beverage management. So, dalawang folder yung nasa loob. So, section B, for example, click mo lang yan, double click. Okay, pag nandiyan ka na, kita mo empty. Ang gagawin mo, punta ka dito sa new file, sa new, yan. And then, yan, itong plus button na yan. Tapos, file upload. Yan, pwede mong ipalakihan para mas madali. File upload, yan. Sample lang to ha. Okay. Hanap ka na dyan ng file mo. Na pwede na gusto mong i-upload dyan. Okay. Pwedeng dito. Yan. Okay. For example, itong IPCR. Yan. Sample lang to para makita nyo. Okay, yan ang makikita mo dyan, oh. Yan. So, uploaded na siya. Uploaded na. Okay, pag nagkulay green again, ibig sabihin uploaded na yan. Ayan, makikita nyo na siya dyan sa taas. So, ganun lang po sa magtatanong sa Google Drive, no? Sa mga bago pa o ngayon lang gumamit ng Google Drive using your phone. So, ganun lang po mag-in ng files or ng documents. So, yun lang po. Maraming salamat and God bless. Sana po ay nakatulong.